Okay, ito namang, ito namang ano, wall fan. Check natin. Okay, so ano check natin dyan? Kasi sinaksak na natin kanina, may problema sa switch, sa control switch. Hindi natin maano, mala, mahalaman kung umaandar makina. Ngayon, nakahanap tayo ng isang ano, ayan, may, may reading siya. Oh. Oh, nakahanap buhay, nakahanap tayo. So, sasaksak natin. Ayan, umikot, buhay. Okay. So, nagloloko yung switch niya. Wala, hindi na siya, ano, nagre-respond yung ano niya. Okay, so good news, linis to. Lubricate natin, bubuksan natin makina yung loob. Check natin yung mga shafting niya, bearing, oil foam. Usual, lilinisin lahat. So, lagyan natin ng cord para doon sa selector. Pero importante maayos natin selector. Hmm. Daming tornilyo. Okay. Buksan natin yung likod. Ito yung ano niya. Nako. May bali na yung ano niya. Hindi na umiikot tong spring. Kailangan natin kalasin para makita natin ang buo. Okay. So, tinanggal natin yung switch. Okay. Ginalaw-galaw ko lang pero lulubricate natin yan. Tumigas eh. O, ngayon okay na siya oh. Oh. Hmm, na-stuck up eh. Oh. Okay, tapos uh, lagyan natin to ng cord para oh. Hihilay-hilahin na ulit, pipitik na. Yan. So, okay na to. Lulubricate ko lang. Tapos bubuksan natin ito makina para makondisyon. One, two, three, zero, one, o swing. Two, three, Stop. Zero. Ayos na bro. Lilinisin ko na lang yung loob. Para siguradong may oil. Langis yung ano, shafting tsaka bushing. Yan, binubuksan niya kasi malagkit yan, no? Stock up nga matigas eh. Tingnan natin. Okay. Mm, tuyo. Mm. Tuyo na. Lagyan natin oil. Linisan natin to. Mm, sige, linisin natin. Malinis na. Mga spacer natin. Screws. Washer. Oh. Yan, mukha ng bago tong shaft. Maputi na. Oh, likod. Oh, yung mga ano niya, bushing. Nalagyan na ng oil yan, oh. Basang-basa na, oh. W D forty na yan. Yan ang kailangan ginagawa dyan, oh. May foam yan dun sa loob. Dun i-stack yung oil. Ganda na naman ang ikot niyan, oh. Iningatan naman natin to, dahan-dahan na natin pinunasan. O, di paano bubuuin na natin? So, hugasan na natin yung mga plastic. Ano ulit tong bago? Ayos. Kailangan natin mag-rewiring. Ang lagkit na mga wire niya. Tapos, tingnan mo kung gaano kaninipis, oh, pinutol-putol na. Ha, maninipis. Anong klase naman tape yan? Nagtatanggalan. O, ayusin natin. Secure natin to. Yan. Okay na tong kabila. Ito, paano hindi matatanggal? Maiksi ng wire. <laughs> O, meron akong panduktong. Naka ano yan eh. Naka pinilit i-, i- hatakin eh. Okay, repair natin. Okay na sana eh. Kaya lang, mahina ikot sa number one. Ito yung capacitor, kailangan natin check-in magpalit. Ayun oh, mahina yung pitik oh. Ayun yung pitik niya, hanggang dun lang oh. one point five. Ewan ko kung kita. Ito bago, one point five. Magsusolder tayo ng bagong wiring. Tama ah. Hmm. Yun oh, lakas oh. Oh. Ito. Wala na. Palit tayo ng capacitor.
Oh. Ganun yan eh. Papitik-pitik lang yan. Oh. Balik tayo. Oh, paano? De, check na natin. Linis na. Ayos na. Gawa na tong control. Gawa na tong ano, cord. Malinis na lahat yan. Na-lubricate na. Number one. Oh, wow. Lakas. Oh, one, two. Oh, yan ang gawa ng Fantastic Man. Huwag ka nang mag number three. Lipad na lipad. Kasi mo. Oh, testingin mo tong switch. Oh. Umiikot na rin yan. Oh. Lakas, oh. One, oh. Swing. Paano, de? Fantastic Man strikes again.